Good morning po mga paps and moms. Ngayon po ay gagawa tayo ng adobong sitaw sa tokwa. Let's do it, yop!
Let's do it. Apa, apa, apa.
Yan po mga paps and moms. Umpisa na natin ang paggawa ng ating adobong sitaw sa tokwa.
Okay. Paglagay natin siya, garlic.
Ito na naman po ang aking kusinerong pakialamero.
Ga. Pagka na meron
Maggisa po tayo ng garlic.
garlic.
Halo lang. Halo lang. Halo, halo lang muna.
Maglagay tayo ng onion.
Yan ang ating onion. Lagay mo, dahan-dahan, ha? Mapasok ka. Onion.
Go. Galing.
Mapasok ka. Then ang ating chicken.
Chicken eh. Chicken.
Lagay mo. Sige na.
Galing.
Halo-halo lang po muna tayo mga paps and ma'am. Ito naman. Tabi ka muna dyan. Tatalsik yung chicken.
Ako na.
Gisa. Ito na. Tatalsik na yung chicken. Mapapasok ka. Gisa-gisa po muna tayo mga paps and moms.
Galing ay. Ako na.
Sige, ikaw na.
Go. Magtatal. Oh.
Ayan, maglagay po tayo ng ating soy sauce.
Sa soy sauce.
Hmm.
Maglalagay tayo ng water.
Mamaya pa, siyempre. Halo-halo ka lang.
Hmm.
Fish sauce. Soy sauce.
Tabi ka muna dyan, tatalsik. Totos muna tayo.
Ah!
Hmm. Halo-halo lang po. Then, ilagay natin ang ating tokwa.
Suka.
Halo-halo. Then, suka. Timplado na po itong suka ko.
Suka. Pagsuka. <laughs> Tingin ko nga.
Then, maglagay tayo ng water.
Square. Water.
Halo. Then, ang ating sitaw.
Sitaw.
Wala ko na, halo.
Maglagay tayo ng oyster sauce. Oyster sauce ay
Hmm.
tokwa.
Lagyan din po natin ng oyster sauce.
Oyster sauce.
Hmm. Mapaso ka, oh. Pisilin mo. Hmm, tama na, tama na.
Galing.
Haluin mo.
Mm.
Then ang ating seasoning.
Seasoning.
Yan.
The
Maglagay din po tayo ng pepper.
pepper.
Halo-halo. Hintayin lang po natin siyang lumambot mga paps and moms. Then pag, lumam-, pag malambot ng ating sitaw, pwede na po natin siyang hanguin.
Hello, yeah.
Tingnan ko.
Maglagay tayo ng seasoning.
Wala na, wala na laman yan. Yan po mga paps and moms. Halo, halo, halo-haluin po muna natin ang ating iluluto. Then pag medyo natuyo na siya at medyo malambot na ang ating sitaw, pwede na po natin siyang hanguin. Pwede natin i-check na okay na ang ating sitaw kung malambot na ba siya.
Ay, sorry.
Konting luto pa mga paps and moms, medyo matigas pa siya ng konti. Ito po ang aming tanghalian ngayon. Yan po mga paps and moms, i-check natin ngayon kung okay na ang ating niluluto. Sa tingin ko naman okay na siya eh. Oo. Once na nanilaw na yung gulay natin, color, color green kasi siya. Once nanilaw siya, ibig sabihin medyo malambot na siya.
Asan yung plate ko? Asan yung plate ko, Mami?
Medyo malambot na po siya mga paps and moms. Pwede na po to. Then tikman, na, tikman din natin kung okay na sa panlasa natin. Hmm. Okay po sa panlasa ko mga paps and moms. Medyo tuyo-tuyo na rin siya. Ang gusto ko kasi sa luto pag adobo, medyo tuyo-tuyo eh.
Basta sa amin.
Yan po. Masarap kasi sa adobo pag nagluluto kayo, yung walang sabaw, yung, yung nagmamantika siya, tuyo. Kasi hindi naman, hindi naman tayo nagluluto ng sinigang o nilaga eh, para gawing masabaw ang adobo natin.
Oven.
Yan po mga paps and moms, okay na po yan. Pwede na po natin yang hanguin. Pwede na natin yang iserve. Ito na po ang ating adobong sitaw sa tokwa. Kain na tayo, Yop. Let's eat!
Let's see.